Hi guys, maayong hapon di ay kaninyong tanan. Aakyat po kami ngayon sa bundok. Ayan, tignan niyo yung po yung aking mga alagang pusa. Gusto din nilang sumama at paakyat doon sa tuktok ng bundok. Ha? Ming, Ming, tara. Ming, Ming. Kasama ko po si Mama guys. Ito. Yan. Hindi na kasi na, hindi na kasi siya nakaakyat doon sa bundok. For sure. Grabe ang angan. Ang ha?
Uwan yun. Silpog mo uwan.
Tay. Oo. Masama pa naman yung panahon. Lain kay ang panahon. Banwa kay dito sa kan guys, sa bungtod. Nagkawan si si Tweety nga buntis na. Buntis na yung alaga kong aso na si Tweety. Tapos ang naka ang nakapaliwat ay bis an pati kignaong guys. Grabe yung anamin guys, ka Tweety guys, na hindi siya mabreed ng askal. Pero <laughs> nabuntis siya ng askal. <laughs> Pero okay lang din para magkaroon na din anak si Tweety. For sure, iyak yan si Tweety kasi first time niyang magkaroon ng anak. Yan. Paglampasan din yung papa ma. Ha? Ha?
Lampasan.
Ah. Guys, hinihingal na ako sa pag-akyat guys. Pero dati, nung palagi pa akong umakyat dito, grabe.
Kabata ko wa magay kog wa may kog
Tinatakbo-takbo ko lang dito. Galing doon sa baba guys, papunta dito sa kubo ko. Tinatakbo-takbo ko lang yan.
way kog hingal
Uh, hiningal ako. And si mama. Ah. Medyo masama kasi ngayon yung panahon. Parang uulan yata. Baka makakita, makakita pa tag-on man ba? Kanang mushroom. Mama guys. Oh. Woo. <laughs> Malabato. Malabato. Tapos meron pa namang andun sa kubo. Merong hinog na dragon fruit. Ako ewan ko ba kung nahinog na ngayon kasi nung last punta ko, bali meron siyang bunga. Siguro sa ngayon nahinog na kasi dalawang week na yung dumaan. So for sure, sana ho, nahinog na nga yung dragon fruit. Ah, nabuhay pa akong kita ng kumpay mo. No. Kulay violet. Galing yan kay Kulri. Hiningi ko yan, uh, humingi ako ng um, similya sa kanyang bungalong na kulay violet. Kasi maganda siya, wala siyang masyadong um, tinik o di kaya tinatawag siya na dapaw dito sa amin ba. Uh.
Ito, malapit-lapit na kami sa kubo. Ay, Tweety oh. Kaya sa Tweety kay mo ka dayon nasa kan ba? Payag. Uh. Hiningal ako. Daghang kay takting sa uno oh. Dali kay dako nga mano, tugas mano. Mga tugas.
Awan man.
Tingnan niyo guys, ang bilis lang lumaki ng mga tugas. Ito, yan, malaki na. Dati maliit pa yan.
Ako yung tanong ano.
Ya, ya, kana. Maganda kasi kapag magtanim tayo ng mga kahoy sa bukid. Kasi isa din yan sa dahilan nakaprotekta sa landslide, lalong-lalo na ngayon na tag-ulan. At saka ito din yung dahilan kung bakit um, lumamig na dito sa paligid ng kubo kasi may mga kahoy na na naka um, tubo dito. Yan. Mga tugas. Ah, daghan sila kay ala, kadaghan anay ma.
Isa ba niyo pag
Hindi balik ang anay guys. Hinto guys oh. Daming anay. No.
ini manok.
Ang kubo oh, wawa, banwa kay ma. Ano mo gunya ari agod.
Kung anong nakaos anay no.
Nandako na kayo, nga tumpag lagi ni.
Sinin.
Babagan to ni siya kanang usa ka kuan.
Ano ba niyo kuan di ah.
Nabot na ko sa babaw.
Sakat kong kuan.
Oh. Grabe yung anay.
Ano sa imo mo pag bugog
Punta tayo dun sa ibabaw. Patane, patayin natin yung anay. Kasi salbahis talaga yung mga anay guys.
Sa gigatong ano, para spray.
Ha? Nakadag anay mo?
Wali ko atong pata.
Nakadagan. Unsa ma? Dala ang unsa kada ba?
Ano wala to?
Ha?
Ito medisina ang spray.
Kada to? Balik ka ganito, gini titi ka nga sagkaad to kay parang anay. Magini mo sagkaa. Di mahurot ni sa anay kaon. Matumpag ni.
May may
Balik ka ini ma, dali spray. Kala ra ba pag ari sprayhan? Ko ra mag-spray. Ano ba ni ari-ari gud. Ang daghan kay anay. Delikado kasi itong anay guys. Kapag um makadapo na siya sa haligi. Kasi grabe ito kumain ng um, mga haligi.
kahoy no.
Kahoy ba?
Sobrang um, tulis kasi yung kanilang mga ngipin. Oh. Mura na siya mauyog oh.
Sa ko man sawa.
Apa na dagan kita eh. Ito yung aking andito view dito sa kubo.
Director, uli.
Ha? Sama?
Ano kare ulit ko.
Ano, namulaklak na yung mga cosmos. Daming anay talaga oh. Sobrang kapal ng ulap. Parang uulan. Wala man di ba? Dari sa dako nga kuan ay.
Ini dal ig banget.
Hindi ay.
Buk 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 buk.
Ubuan ta ni diri oh. Ug medisina. Nakao naman sila. So, ito yung ano. Patayin to sila kasi oh. Kita nyo naman yung kanyang ano.
Bakang na kung ban.
Hmm. Ba?
Uga ko kara. Wa mo ko puro rin bilang yun later.
Wala lagi na naman kayo dito. Hmm.
Diba? Ano ano ano.
Ah, grabe, ang daming anay guys oh. Pwede mo baligo na mo ma. Saan mo spray? Kanin nimo. Katong charge charge nga spray oh. Da ka diri katong balde nga gamay lang. Sudan nimo tubig nga na benzina. Ibuhagay nimo diri. Charge sudan ang battery para gamiton mo ugma. Wagtang lagi ni. Ko masil ka dagag anay oh. Hmm. Kay balde nga gamay ba pampita kadaghan mo? Nagpanon? Sus. Lura tan-awon mawa. Kadaghan.
Ipanghulog niyo dito.
Nagpanon. Grabe guys, ang daming anay guys oh.
Wa may manok yung musik pangabga man mga daghan.
Kadaghan oh.
Ari di mo dagwan. Daw na to.
Mm.
Mga kwan.
Guys, mga tagkamunggay. Titignan niyo naman yung kamunggay. Kadamo ni kamunggay ni. Kuha na naman kanang asa ni? Putla na ni ba? Munggay. Pero ko na kayo eh. Itugtug-tugsok. Para managka ni may kamunggay ato tangka. Damo kay kamunggay guys oh. Pait na ni guys ba? Kulang ani siya nga kamunggay ni. Puti ng kadamo. Kamulak ni.
Putlo ni kuha tayo kay putlo ni. Oo. Dati guys, balik tinanim, tinanim ko pa to dati, hindi pa gaano kataba. Ang liit pa nito. Ngayon, grabe sobrang grabe, grabe kadako man. Ngayon, grabe na. Grabe na kataba ang kamunggay na. Meron pa kamunggay doon, oh. May malunggay pa doon. Oh. Ako nagtanom ato. Oh. Si mama ang nagtanim nito. Ito yung sa akin at saka doon oh, banda. Do. At doon sa gilid. Pati ay, napa mo ko yung uglok dito sa una. Tato. Um, putla lang siya gurot man. Ini kuan mo. Sangan sakton ne, kan kayo? Sakto na guys. Ay guys, oh, crowd akong proto. Oh, natumba pa niya, napa siya dragon fruit usa. Tumba. Yan dito banda, parang nahinog na yata yung dragon fruit dito guys. Ah, hinog na guys. Aha. Pero ang nangyari ay okay. Hinog na hinog. Kaon ka ni ma? Tunga ta ma? Tunga ni mama guys.
Kuan isa
Gidaot man siya guys. Oh. Napay usa gamay kayo. <laughs> Napay gamay kayo. Dako na siya gamay pag pagtaon ako. Ah, dragon fruit guys. Diba? Libre ang dragon fruit. Ah. Tapos may may dragon fruit pa ako dun sa baba. Medyo ano nga yun, tumubo na. Ah. Hmm. Masarap ha. Sarap siya. Nice. Mm. Mm, yeah. Sarap. Oh.
Ito ko dali ta.
Sarap ng dragon fruit ah. May maliit po. Tikman to natin ito. Tikman natin itong maliit. Kung <laughs> nasa yun? Nagi sa unod mo. Gamay. Pero na na siya ka ng ulod. Hindi. Hmm. Way lami. Tadang. Dito, wala nang andito eh. Wala nang dragon fruit na namunga. Pero nakakuha na ako dito ng dalawa. Doon ang pinakamarami, doon banda. Oh, sobrang an talaga dito guys, sobrang gubat na. Pero ngayong Lunes pupunta daw si mama dito. Mag si mama dito guys, magbunot ng damo. Ano pa sa oh? May isang bunga pa oh.
Nana ni unod ang mo ba? Babag daon ng kanding diri ma.
Ang dalong ka diri, mahulog ng dito.
Tug tug ay hurot sa yung kamuti gunahin lang.
Ito kaon ng kuan.
Pwede mo daon ng kanding diri, kanding diri imo lang dayong dadon igbalik uli.
Ako hurot kaon ng langoy langoy.
Ano kay balanghoy guys, ukod. Nani laman ang balanghoy guys ba? Nagi ko mo unod mo oh. Tambok ma. Igsunod na ko uli ma kay ako ning ano ma.
Saan pa kaya tutukan na manok.
Ay pato ka na sa manok. Ito ning budguron, budburon.
Bo, baba mo nga.
Hmm, ito. Ito, balanghoy. Tapos meron pa dito. Balanghoy din guys. Ito, balanghoy din to. Oh, balanghoy. Wala di ihas diri manok. Nana may nangubkob oh. So may labuyo na pala ditong manok guys. Kasi mayroon ng ano ah, uh, di kubkob wala. Ang ubi gitanom na ko.
Ah, buhay ito.
Buhay. Yan guys, tingnan niyo guys, ubi guys, tinanim ko yan. Buhay na. Meron pa to dito. Oh. So, po man na buhay ito. So ayan, pupunta na po kami doon sa kabila. Kukuha po kami ng mga hayop. Andun yung baka at saka kambing. Kusa ka maguna ma? Ugma?
Salag.
Ha?
Salag.
Oh, salag guys. Oh. Wait. Tingnan na natin kung mayroon mga pugad ng ibon guys. Ito ay pugad ng ibon. Kuha na mo. Wa na'y itlog.
Oh, bago ko na.
Hoy. Nasalag ka na. Kita sa dito sa kan ma? Katong ato ba ka na kan ba? Pero payag. Katong may ano dito? Katong may buwak dito ba? Ito itong buwak ng kayo kahoy. May sag dito sa tulok.
Kenapa na?
Ugma ka magawa na diri ma? Ano sa iyong dunggan day? Ha? Kawawa yung kambing ko guys. Wait. Nagdugo guys. Me, me, me. Me. Ngano, ano sabi ma? Ikagid lagi na yung kon. May sige dugo yung dunggan.
Galaksi kaya ito muna na dugo.
Wait, kaya mo.
Apa ni?
Guys.
Wala sa sampat babaw.
Yasa ibutan na ron. Ito mo ibabaw. Mo. Ah, tambo ka sa umaka guys oh. Nang kita ng gusok guys. Asan ka ma? Ay, tanong ma. Ha? Okay. Mama. Guys, malapit nang umulan guys. Oh. Sobrang kapal ng ulap. Malapit na talaga yung ulan. Babaw tang higot na?
Kana wala na ba ano? Labo ba?
So, tignan ko dito sa ibabaw. Kung labong badari. Ay, di mo? Dadara na dito. Kung kaon.